Ang hiwaga ng mga Nephilim. ten. Nakakagulat na katotohanan. Mga kapatid, tayo'y maglalakbay sa isang madilim at misteryosong bahagi ng kasaysayan. Isang bahagi na nagtatago ng mga lihim na maaaring magpabago sa ating pagkaunawa sa Bibliya at sa pinagmulan ng sangkatauhan. Handa na ba kayong tuklasin ang mga nakatagong katotohanan tungkol sa mga Nephilim? Ang Genesis chapter one ay isa sa mga talatang pinakamahirap unawain sa buong Biblia. Sino nga ba ang mga anak ng Diyos at ang mga anak na babae ng mga tao? At ano ang kaugnayan nila sa mga higanteng Nephilim? Upang mas maintindihan natin ang misteryong ito, kailangan nating balikan ang aklat ni Enoch. Ito ay isang sinaunang tekstong relihiyoso na hindi kasama sa kanon ng Biblia, ngunit binanggit ni San Judas sa kanyang sulat. Ayon sa aklat ni Enoch, ang mga anak ng Diyos ay mga anghel na tinatawag na mga tagapagbantay. Ang mga tagapagbantay na ito ay ipinadala sa lupa upang bantayan ang sangkatauhan. Ngunit sa halip na gawin ang kanilang tungkulin, sila ay nahulog sa tukso ng laman. Sila ay nakipagtalik sa mga babaeng tao at nagbunga ng mga nilalang na tinatawag na Nephilim. Narito ang temo nakakagulat na katotohanan tungkol sa mga Nephilim na dapat nating malaman. Una, ang mga Nephilim ay hindi lamang basta mga higante. Sila ay may pambihirang lakas at karahasan. Pangalawa, ang kanilang kasamaan ay umabot sa sukdulan na nagdulot ng malaking kapighatian sa mundo. Ikatlo, ang Diyos ay nagpasya na lipulin ang mga Nephilim sa pamamagitan ng baha. Ikaapat, hindi lahat ng Nephilim ay nalipol sa baha. May mga ulat na nagpapakita na may mga Nephilim pa rin pagkatapos ng baha. Ikalima, ang mga Nephilim ay madalas na iniuugnay sa mga sinaunang sibilisasyon at mga monumento. Ika-anim, ang kanilang impluwensya ay maaaring makita sa iba't ibang kultura at mitolohiya sa buong mundo. Ikapito, ang mga Nephilim ay hindi lamang pisikal na mga nilalang. Sila rin ay may malalim na espiritual na implikasyon. Ikawalo, ang kanilang pag-iral ay nagpapakita ng panganib ng pagsuway sa Diyos. Ikasiyam, ang kwento ng mga Nephilim ay isang babala tungkol sa kapangyarihan ng tukso. At panghuli, ang pag-unawa sa mga Nephilim ay maaaring magbigay sa atin ng mas malalim na pagkaunawa sa plano ng Diyos para sa sangkatauhan.
Ang kwento ng mga Nephilim ay hindi lamang isang kwento ng mga higante at mga anghel. Ito ay isang kwento tungkol sa pagpili, pagsuway at ang mga kahihinatnan nito. Ito ay isang paalala na ang ating mga aksyon ay may malalim na epekto sa ating sarili at sa mundo sa ating paligid. Ang pag-aaral ng mga Nephilim ay nagbubukas ng mga bagong tanong tungkol sa ating pananampalataya. Hinahamon nito ang ating mga paniniwala at nagtutulak sa atin na maghanap ng mas malalim na katotohanan. Ito ay isang paglalakbay na hindi madali, ngunit ito ay isang paglalakbay na nagkakahalaga. Mga kapatid, ang hiwaga ng mga Nephilim ay isa lamang sa maraming palaisipan na nagtatago sa loob ng Biblia. Sa pamamagitan ng masusing pag-aaral at panalangin, maaari nating unti-unting tuklasin ang mga katotohanang ito. Naway ang ating paglalakbay sa kaalaman ay magdulot sa atin ng mas malalim na pagkaunawa sa Diyos at sa Kanyang plano para sa atin. Amen.